Oh, kwentuhin ko muna kayo ng happening namin last night. <laughs> Nag-aya nga si misis at mga bata na kumain daw ng lugaw sa plaza. Alam mo naman, mahina tayo pagdating dyan. <laughs> Takot tayo sa asawa. Joke lang. <laughs> Charot. Welcome back mga bulikat ko kaibigan. Halika, samahan nyo na kaming kumain ng lugaw dito sa plaza. Alam mo na, sayang ang pugi pag hindi ka kumakain ng lugaw. Hindi ko nga alam kung bakit binabalik-balikan ito ng mga kumakain. Ano ba kasi pinaglalagay na may-ari na to? Napakasarap at napakalasa naman. Nakadalawang bowl nga ako niyan, kaya naman hindi na ako kakain pag uwi ng bahay. Alam mo na, <laughs> hehehe, may tama ang ating tuhod. Nirarayuma na tayo kaya lugaw-lugaw muna. Siyempre, pag kumakain ka ng lugaw, aba, samahan mo na rin ng itlog para solve na solve. <laughs> Kaya naman sa pagkakataong yan, umorder na ako ng itlog. Alam mo na, sayang ang pugi pag hindi ka kumakain ng itlog. <laughs> Siyempre, pagkatapos mo kumain ng lugaw at ikaw ay social, aba, bumili ka ng shake para naman maganda tingnan, no? <laughs> Hindi mukhang mahirap pag may hawak ang shake. Ho, isang minuto ko na naman, nasayang ang mga oras nyo. Kaya naman, baka pwede mo lang akong pakifollow, kaibigan. <laughs> At pagkatapos nga namin kumain, hayan, nag-ikot-ikot ako. May mga pailaw pa pala dito kasi naman nung Pasko, hindi ako masyadong gumala. At syempre, dahil semifinals na nga ng basketballeros, aba naman, kailangan nating suportahan yung ating mga tropa na yan. Kaya naman, hanggang dito na lang at manunod pa tayo ng semifinals ng ating mga tropa. Maraming salamat. Bye-bye!